So karon mga koys, ipakita na ko sa inyo ha, ang akong gibuhat nga farrowing pen. Duha ni sila kabuok, kay tagsa man to ang duha nako ka anayonon. Kani mao ni. Nahumanan na ako ni sila, kulang na kani pintal. Mao ni ang isa, ako rin gabuhat ani. Pero ang mga sukod ani nanglantaw ko sa YouTube. Kay para magkanimao pod. Duha ni sila akong gibuhat kay para magtagsa sila, pero buhatan pa nako ni sila tangkal sa pikas. Mao na ang ikaduha. So ang kulang na lang ani nila kay pintal. Pintal nga katong para dili tayon. Antay ras nga pintal katong pula. Ay maron ba ta? Ano to? Basta mao na bawat na to.